Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so maaga tayong nagising na naman. Wala pang six A M ano? Alas singko pa lang po ng umaga, bukas na ang tindahan ni Ate J B. Kaya more energy tayo ngayon. Thank you so much, God. So for today's video kaibigan, no? Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo yung isang bagay na ginagawa ko po dito bilang isang sarisaristore business store owner. Isang maliit na bagay kaibigan, maliit na bagay pero malaking tulong po sa atin, no? Sa ating negosyo, sa ating sarili. So naisipan ko na gawan po ito ng video dahil alam ko yung iba nating kasari dyan, hindi po ito ginagawa. Ayan, um, kumbaga sabihin ko na lang ha, para bang hindi natin namamalayan na nagtatapon na pala tayo ng pera. Ayan, so napaka-importante po ng bagay na ito kaibigan, pero alam ko hindi lahat tayo ay ginagawa ito. Kaya nga again, naisipan ko na ibahagi ito sa inyo kaibigan para naman gawin nyo rin po. Dahil alam ko makakatulong talaga ito sa inyo. Kikita kayo ng extra sa inyong tindahan aside from selling these products, no? No? Ayan, so aside from nagbibenta tayo, kumikita tayo sa ato, ating mga produkto, may isang bagay na paggagawin natin, talagang kikita rin tayo ng extra dito sa ating tindahan. But before that, kaibigan, no? Uh, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Kung sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ha, yung ginagawa namin dito sa aming tindahan. Actually, matagal ko na po itong ginagawa. Ayan, kaya, kayon ko lang naisipan do dahil alam ko naman kasi na, na, na-try ko kasi kaibigan na yung kita ko sa bagay na ito, inipon ko, and then ginamit ko ito pang puhunan. Ayan, bumili <laughs> ako ng other stocks. At nakatulong po talaga. Kaya sana gawin nyo rin po ito. At tiya kaibigan, kikita rin po kayo. Maliit man halaga pero malaking tulong sa ating negosyo. Mga kaibigan, so tiba-tiba si Ate J B, no? Yan, tingnan nyo. Sana all. <laughs> Ito yung din sinasabi ko kaibigan, no? Gusto ko makita ng extra. Kikita ka na extra sa mga bagay na ito kaibigan. Kahit pa piso-peso, malaking tulong na rin, no? Lalo na't ipunin po natin ito. Ayan, malaking tulong talaga sa ating negosyo. So ngayon kaibigan, sana gawin nyo rin ito ha. Huwag kayong, huwag nyo yung itapon kaibigan kasi nga malaking tulong talaga ito, no? Marami akong egg trays kaibigan. Lagpas siya two hundred pieces, siguro three hundred. Kaya tiba-tiba si Ate J B ngayon. Ayan mga kaibigan, no? Ang gagawin natin ngayon ay maglilinis tayo ng ating tindahan at para naman kikita tayo ng extra. Hello, Frances! Puti na ng buhok mo, Frances. Dapat na magpagupit ka na.
Gunting, gunting.
<laughs> Pro, Pro Duterte nga pala ito, kaibigan. Duterte. Hello, Frances. <laughs> Seryoso.
<laughs> Ayan mga kaibigan, no?
Abli pa maron pagunting ka kuno.
Ha? Ang sabi niya magpagupit siya. <laughs> So mga kaibigan, no, ang gagawin ni Ate J B ay maglilinis tayo ng ating tindahan.
May bantay diri.
Habang uh, wala pang customer, kasi nga mamaya magsipunta, magpuntahan ng mga customers, no? Ayan, ito mga ginagawa ko kaibigan, no? Ayan, so nag-ipon po tayo ng mga ganito. Ayan, so kumikita tayo nito kaibigan, mga plastics, ayan. Ano rin po yan kaibigan, five pesos or four pesos yung kilo bawat isa. At ito kaibigan, no? Marami na yung mga egg trays ni Ate J B. Ayan, may bumibili po nito kaibigan, no? Ah, dalawang piraso, one peso po, o diba? Extra kita na rin ito kaibigan. Ito kasi free po ito. Binibigay lang ito ng aking suking supplier doon sa merkado, no? Sa pamilihang bayan. Yan, so marami akong itlog kaibigan kasi nga napaka fast moving ng itlog. So sorry po, medyo maingay, no? Meron kasi mga bata naglalaro dito sa ating Pisonet Cafe. So ang gagawin ko kaibigan, yan, ilalabas ko ito ng tindahan kasi mayroon pong bibili. Yan, noon dear friends, hindi ko po ito binibinta. Binibigay ko lang ito sa aking mga kapitbahay. Pero ngayon dear friends, eh, hindi na naman, hindi na po humihingi ang aking kapitbahay ng mga egg trays. Ayan, kaya ibibinta ko na lang sa ibang tao. Yung, as, yung kasi ano po, yung pinsan ng mama ko noon, palagi siyang humihingi nito, no? Kasi pang wala daw ng lamok. Ayan, so pang pagsindihan ito, mawala daw yung lamok, sabi niya. Kaya binib, binibigay ko. Pero ngayon, hindi siya nag, naghingi. Uh, so, ibinta ko na lang ito, dear friends. Ilagay ko ito sa labas kasi pupunta ang uh, bibili nito bukas or sa makalawa dito sa ating tindahan. So, ayan, hello. Medyo maputik sa labas ng ating tindahan, dear friends. Kaya, uh, mag-ingat po tayo, no? <laughs> Hindi po po kasi simentado yung ating tin, uh, harapan ng ating tindahan. So, maglag ilagay na lang natin dito sa harap, dear friends, ang mga egg tree. Ayan, yung aking tindahan pala, hindi ko nilagyan ng mga paninda dito sa harapan para makita po ang loob. Pero meron tayong karatula dyan na meron tayong uh, dito, mga, kahit anong load kaibigan, at may cash in, cash out tayo, no? Malakas talaga si GCash. So yung kaibigan, balik ulit tayo. Kukunin natin yung ibang trays ng itlog. Marami talaga kaibigan, more than two hundred ata. More than two hundred pieces ang aking ah, itlog na trays ng itlog mga kaibigan, no? Ayan, so okay na rin yun. Dalawang peraso, <laughs> meron tayong peso. Yung mga boxes kaibigan, marami ako, tingnan nyo. Ayan, meron bumibili nito kaibigan, two pesos lang ang isang kilo. <laughs> Ang mura.
<laughs> Okay lang, mura. <laughs> Kaysa naman tambak ito, no? Sa bahay natin na parang maging bas, pag hindi natin ito na-dispose, dispose ay parang basura na, maraming basura sa bahay natin. Kaya kahit two pesos, grab na natin. <laughs> Ayan, ito plastic kaibigan. Noon five or seven pesos ang isang kilo. Ngayon hindi ko na alam. Kasi noon kaibigan, binibigay ko lang to. Kung sino man manghingi. Pero ngayon wala nang nanghingi. Kaya binta ko na lang yan. Ayan, so ito lang ginagawa ko kaibigan na para makakita ako ng extra. Ayan, so extra money kahit pa peso-peso. Ayan, pag ipunin natin, malaking tulong na rin, di ba? So kay kaibigan, ano ba yung ginagawa nyo dyan para kayo rin ay kumita, no, ng extra? Ayan, so yung ating mga bote dear friends, ayan, so hindi na ako kumikita ng extra. <laughs> Ako pa yung, hindi ako kumikita ng extra. Ako pa yung, parang maging, parang nagiging pulubi ako dito sa mga bote kaibigan. Kasi yung iba hindi sinasauli. Eh wala namang deposit. Lalo na't suki ko kaibigan, payag na lang ako ng walang deposit kaysa naman bibili sila sa ibang tindahan. Yung iba nakalimutan, hindi na sinauli. At ang malaking problema, yung supplier natin ng soft drinks, hindi sila tumatanggap ng deposit. Kailangan talaga bote. Kaya medyo problema tayo dyan. So, kay kaibigan, no, parang ayaw ko na lang, nagplan ako na pag may bibili ng soft drinks, ibinta ko na lang yung bote. <laughs> Joke. Sabihin ko talaga sa kanila na magdala na ng bote, dear friends, kasi nga hindi na tumatanggap si supplier ng mga deposit. Yung supplier ko ng soft drinks, kaibigan, o tingnan nyo yung aking egg trays. Marami talaga, dear friends, no? Ayan. So ito lang gagawin natin, kaibigan, para kumita tayo ng extra. Double purpose pa nga ito, no? Kikita tayo ng extra, mga kaibigan. Wala pang basura sa tindahan natin. Marami pala ako mga basher. Sabi daw, ah, yung aking tindahan daw ay magulo. Magulo ba yung tindahan ni Ate J B? Oo nga, super gulo. <laughs> Sorry po sa mga bashers ni Ate J B. Marami nagsabi na magulo yung tindahan ko. Yes po, totoo talaga magulo kasi si Ate J B, no? Ako minsan lang talaga ako nag-arrange ng aking mga paninda. Hello Frances, shout out! Si Frances mahilig mag-arrange, kaibigan. Pero pagkatapos niya mag-arrange, kasi malakas yung ating bintahan, tingnan, may customer sa labas. So, again, pagkatapos ng arrange, after many days, ayan, eh, magulo na naman. Tulad nito kaibigan, di ba? Dapat itong pansit, nasa taas ito. Tapos andito na naman. Ito, yung breadcrumbs natin, dapat dito yan. Andito na naman. So magulo talaga, pero okay lang. Malakas naman ang bintahan. <laughs> Ay, joke lang po, no? Maganda talaga na well-arranged yung ating mga paninda, dear friends. Kaya dapat mag-arrange tayo, ha? So, pasensya na po kung si Ate J B minsan na maka-arrange kasi marami akong ginagawa, kaibigan, at may sakit po ako, no? Parang gusto ko na lang maupo, mahiga palagi kasi nga may sakit tayo. Kaya minsan lang ako makapag-arrange. Kaya sana, kaibigan, ay itigil nyo ng pag-bash kay Ate J B, no? <laughs> Ayan mga kaibigan, no? Natutuwa talaga si Ate J B kasi yung ating uh, ibinta sana na egg tray, ayan, nakita ng aking kapitbahay at ang sabi niya, Ay, pwede ba daw hingin niya? Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, hello Eclair. Ayan, di ba yun yung kaibigan ko? Ang dami niyan, no? Bito, sa Tabunok ka na, duha singko ba na?
Dalong ko ni
O bantag piso, ayan. So, binigay ko na lang sa kanya, kaibigan, no? Ewan ko kung anong gagawin niya. Kasi sa palengke dyan, kaibigan, pag bilhin mo yun sa palengke, dalawang peraso, five pesos po. Ayan, pero dito, meron ng tag peso. Ayan. So, kay Eclair na yan, dear friends. <laughs> Yung aming kapitbahay na. Seryoso siya. <laughs> Kasi sinabi ni Francis na kikita siya dito, dear friends. So, okay lang, no? Sa kanya na yan. Daghan pa kay Drisod. So, tinanong niya ako, kaibigan, kung ilan. Sabi ko, marami pa ko siya. Wala pa sa three hundred.
Kani, kani?
Ambot ka na, two hundred. O, basta lapas sa one hundred. Ay, napadrisod gani. Ugma na lang ni. Ayan, kaibigan. <laughs> Masaya ako at nakatulong ako sa aking kapwa, no? Kikita na sana si Ate J B, pero okay lang. At least nakatulong tayo. Ang sarap pa rin sa pakiramdam.